Hello mga kabebe ko. So ngayong araw, sineselebrate natin ang Holy Monday. O ayan, Kwaresma mga kabebe ko, Lenten season. So uh, ayan, araw ng pagninilay-nilay. So uh, yung iba, bakasyon na. And uh, papunta na ng mga probinsya para magbanding sa pamilya. Okay? And bago tayo magpatuloy, um, intro muna tayo mga kabebe ko. Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa aking channel, kindly please do subscribing to my YouTube channel para updated po kayo sa mga videos na ina-upload ko. REV Trends Online po. Hello mga kabebe ko, ayan. For today's video, um, since na Lenten season ngayon, Holy Monday, um, kailangan nating mag-fasting. Ayan, so parang cleansing diet na rin yun mga kabebe ko kasi um, ang pagkain natin ngayon is uh, saging na sabang nilaga plus ito nga yung egg. May itlog tayo dito. Ayan. So, ito yung ating kakainin natin for merienda natin. So, lantakan na natin to <laughs> kabebe ko. Buksan na natin tong egg. Medyo mainit pa to kasi ano eh. Kaka... Kakaano ko lang, kakalaga lang ba? So, naisipan ko lang na ito muna yung aking um, merienda for today's video mga kabebe ko. Ayan. So, kailangan nating ano, uh, mag-fasting dahil ngayon ay Holy Monday. Ayan mga kabebe ko. Siguro yung iba nakabakasyon na at uh, pumupunta na ng mga probinsya para uh, mag, uh, maligo kasama ang buong pamilya. Ayan. So, tatanggalan natin lahat ng ano, three pieces para ano, ano yung balat niya, medyo madikit. So, mamaya na tong isa na to. So, eto, try na natin tikman itong ating saba. Mmm, sarap. Binili ko ito sa market kahapon nung nagsimba ako, nung nagpalaspas. Masarap yung lasa niya, matamis. Kaya inano ko, combination nitong egg.
Ito yung egg natin. So, dalawa muna. Baka napakataas ng protina nitong egg eh. So, arat na mga kabebe ko. Kain na tayo. And, um, naway maging uh, okay yung mga vacation nyo kasama ang bonding ng pamilya. So, yun yung importante. God bless everyone. Happy Holy Monday po. Yan. Thank you po.